Magandang umaga dyan mga ka-farmers. Yung topic ko sa video ko ngayon ay sa aking ampalaya na naman. Nagpapabalot ako mga ka-farmers na aking ampalaya dahil marami ng bunga siya at hindi ko na kaya. Ito si nagbalot si Madam Patrina at si Ate Jamaica. Yan sila mga ka-farmers, oh. Shoutout pala sa kanilang dalawa. Uy, may baby pa yun sa mga baba. Yan. Yung masipag na mababalot. Araw-araw nila ang balot nito nila dito mga ka-farmers.
Sikat, sikat taga ba?
Yan, shoutout sa kanilang dalawa.
May kapag shoutout.
Shoutout na, Jamaica. Yan mga ka-farmers, marami ng bunga, marami na silang nabalot na dalawa. Ito, papatanggalan ko ito ng dahon sa sunod na araw. Yung medyo may dilaw-dilaw na. Ayan. Dami na mga ka-farmers na balot. Kahapon mga ka-farmers, yung na-harvest ko one hundred pira, one hundred na kilo na. So ayan, medyo marami-rami na. Saka marami na rin yung damo mga ka-farmers. Iba talaga yung damo pag itong tag-ulan. Mabilis. Talagang humahabol din yung damo. Medyo masukal-sukal na mga ka-farmers. Yan, marami na nabalot mga ka-farmers. Hanggang dito yan mga ka-farmers. Yan, farmers. Baka sa sana sa sunod medyo magdagdag uli. Pero sa tingin ko mga ka-farmers, medyo hindi magtagal yung buhay ng gulay ko. Kasi medyo malalapit yung tanim ko. Crowded na siya, oh. Overcrowded na. Kasi pag sa obserbasyon ko mga ka-farmers, pag overcrowded yung palaya ay mabilis siyang mamatay. Mabilis siyang magdilaw yung puno niya o yung dahon. Kaya dapat matanggalan ito ng dahon. Ay, yan mga ka-farmers. Mabawasan ng kunting dahon.
Ayan. Magbabalot yung si Ma'am Katina at saka si Ate Jamaica. Yan. Kailangan iyakat ito yung mga kanya. Sa susunod mag tal kuwan natin, tanggal natin ang kwan to, mag-harvest. Yung mga talbos niya, pagbinta natin. Uy, ito pala si Bibi Rihanna. Nakatulong ka rin magbalot. Mga ka-farmers, nagsubra yung kanya, oh. Bunga niya. Daming bunga mga ka-farmers. Ayan, oh, tingnan nyo. Yan, daily routine natin ito. Dito namin mga ka-farmers, magbalot. Ayan. Masyado nang mayabong mga ka-farmers. Yan mga ka-farmers, talbos niya maganda pa rin. Awa ng Diyos. Sana mababa pa buhay ng ampalaya ko. At medyo makabawi-bawi na. At nagkaroon ng puhunan sa paghalamanan. Parang inuod mo yata ka-farmers yung kanya. Puno. Kailangan spray na naman. Yan mga ka-farmers yung daily routine sa ko sa ampalaya. Magbabalot, mag-aabono, saka mag-spray. Pero madalang ako mag-spray mga ka-farmers. Dahil nga may balot yung ampalaya. Hindi siya matutusukan ng fruit fly. Ayan, dito mag nagsasahod na kami ng tubig kasi mag-aabono kami mga ni Tayangi, yung uncle ko. Dala kayo mag-abono mamaya. Ayan si Tayangi yung nag linis siya. Yan mga ka-farmers, nagsasahod ako ng tubig. Medyo mahina dito yung source ng tubig ko. Kasi parang kuha lang to yung tuburan. Yan, mahina. Pero okay na yan. Mamaya for mag-drenching kayo mamaya. Kasi medyo parang walang ulan. I-drench lang muna namin yung abono. Combination namin ay kwan fourteen fourteen at saka yung putas zero zero sixty. Dahil nasa fruiting stage na ito. Kailangan mas marami yung uh, kailangan palang apply ng kwan zero sixty o putas. Pero kailangan mas marami pa rin yung fourteen fourteen sa zero zero sixty. Oh, ayan mga farmers, oh, may tusok na ito.
Mamaya mga ka-farmers ay mag up mag bablog ako sa pag-aabono namin mamaya ni Tayangi para may share ko rin kung anong diskarte ko sa pag-aabono pag ganitong na kasalukuyang namumunga na siya, para continuous yung fruiting niya, para lalong dumami yung bunga niya mga ka-farmers. Awa ng Diyos. Yan. Sa mga nanonood pala ng video ko ngayon, sana pa-like and share na rin po para tulong na po sa aking munting YouTube channel. At pa-subscribe na rin po para manotify kayo sa mga susunod pang video about farming. Sa mga farmers dyan, happy farming. At sa mga subscriber ko pala, thank you sa pag-subscribe nyo. Sana huwag kayong magsawa at magsuporta sa aking mumunting YouTube channel. Ganon din sa mga nag-subscribe sa akin na mga baguhan, thank you. Sana tuloy, patuloy kayong sumuporta sa aking YouTube channel dahil marami pa ako masishare na mga diskarte sa paghahalaman. Bagamat hindi ako expert, pero kahit paano ay may kunti akong may share sa inyo at may mapupulot kayong kaalaman. Thank you for watching. Bye bye. Happy farming!